Samantala, halaga ng pinsala sa imprastruktura dahil sa mga nagdaang bagyo pumalo na sa mahigit kalahating bilyong piso. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na sa mahigit five hundred sixteen million pesos ang halaga ng pinsala sa imprastruktura ng tatlong magkakasunod na bagyong Nika, Ofel at Pepito. Mahigit one hundred seventy million pesos dito ay pinsala sa mga kalsada sa Cordillera Administrative Region at Region two, habang mahigit three hundred thirty-eight million pesos naman sa mga flood control structures sa Region two at three. Dahil na rin sa sunod-sunod na pananalasa ng bagyo, hindi pa rin madadaanan ang labindalawang kalsada sa C A R, Cagayan Valley, Central Luzon at Bicol Region. Ayon sa D P W H Bureau of Maintenance, hindi pa rin ito possible sa mga motorista dahil sa pagbaha, pagguho ng lupa, pagkasira ng mga tulay, nagtumbahang puno, poste at debris mula sa mga nasirang bahay. Pero may dalawang kalsada na sa Nueva Ecija ang nadaraanan, pero limitado pa rin sa mga motorista at tanging malalaking sasakyan lamang ang pinapayagang makadaan dahil baha pa rin sa lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.